And everything you care to say, and it all. Ay, tatakas ka pa? Tatakas ka? Tatakas ka?
Ang lakas oh! Oh my God!
Putang ina nyo, ha?
Wow naman!
Pa, ito pa, oh. Oh, putang ina nito, oh. Babanatan ko to, eh.
Hindi, wow.
Naglalag yung ka natin. Yung kasuputan.
Ano ka nasisira, ulo?
Ay, hindi pala tayo supot, no? Lugi pala tayo. Kala ko supot ako.
Talaga, Charmin?
Ikaw muna, ikaw muna. Ay, supot ka naman, eh.
Wala na, finish na.
Pre, pisot ka. Hindi, pre. Ikaw siguro pisot pala. Sino hero ko? Ay, gagi, Aldous pala tayo, pre.
Bobo ka ba?
Pre, pahingi skin ni Aldous. Ayaw ko nga.
Hindi, wow.
Ang bugbugin ko itong mga supot na to. Ipapanalo natin to, ah. Tingnan nyo mabuti, ah. Manood kayo, ah. Naglalag pag sinacharge ko, no. Naglalag, oh.
Ano paki ko?
Laggers na, supot pa. Abangan natin dito yung kalaban. Siyempre, oops. Gago naman, oh, si Bakulan. Putang inang bakukang to, oh. Ambisyosong bakukang, oh. Putang gigil na gigil si bakukang, oh.
Sorry.
Gigil na gigil si bakukang, oh. Putang inang bakukang to, oh. Gigil na gigil si bakukang.
Tumesting ka!
Aasa ka pang bakukang ka. Ano ka ngayon, bakukang ka?
Daddy, chill.
Ang inang bakukang to, sarap banatan, no? Pitikin ko yung itlog mo, eh, no? Kailangan yan, importante makuha natin yung kano, pinakakan. Nice one! Nakuha ko yun!
Hindi, wow.
Ang inang bakukang to, ayaw talaga. Ang inang bakukang talaga to. <laughs>
Talo!
Bakukang, bakukang. Hindi lang. Ano ah? Ay, gago pre. Mamamatay ako dito. Bahala na si Batman dito siguro. Di puta!
Bobo ang puta.
Mga bwisit! Gago to mga supot na to. Ay, titidi agad oh!
Oh, kalma.
Uy, gago, namatay. <laughs> Ba't kayo namatay yun? Nag-suicide?
Your Honor, hindi ko na po alam.
Hindi ako naman nag-suicide. Bakit nag-suicide?
Here we go!
Tangina, ay gago, wag. Sakit niyan eh. Ano kaya nangyari doon kay Bakukang?
Bahala ka sa buhay mo.
Di ko alam na nangyari kay Bakukang. Bakit biglang namatay? Na-disconnect siguro yung buwisit.
Talaga, Charmin?
Yan kasi, supot ka kasi. Na-disconnect ka tuloy kasi supot kang inayupak ka.
Ang sakit mo namang magsalita.
Ang ina talaga tong Bakukang na to. Ayaw talaga ako ipafarm oh. Tarantado talagang Bakukang na to. Tingnan mo. Oh, pinaggagawa ng Bakukang na to.
Here we go!
Ah. Gago, hindi niya talaga pinapabasag doon, no? Sa kanya babasagin niya yun pag malayo na ako. Putang ina, talino ng siraulo na yun, ah.
Mindset ba? Mindset?
Buisit! Buisit! Buisit!
Sorry.
Ayan, laskilin mo, pre. Ay, putang ina, pati ako namatay! Buisit!
Daddy, chill.
Ano, 0-2 na ako. Wala, kaon na tagdukutan eh. Kaon na tagbulbul.
Bastos ka!
Ay, di puta!
Ay, tanga mo!
Gago, maniman! May blood na ako itlog. Nakakabitit naman.
Huwag kayo iiyak.
Ano yun, nagpapakamatay? Kala mo makakatakas ka pang inayupak ka, ha?
Hindi, wow.
Lagi na lang talo. Ang baba-baba ng kan ko. Ang baba ng stock.
Bobo ka kasi.
Nakakabwitit. Ang pangit naman ng aking record. Bawa naman kayo sa akin.
Maawa ka sa akin, baliw, malungkot na ako.
Ay, hindi pa yun sa akin napatay. Maawa ka naman, Chupot. Huwag mo naman akong gagawin, Chupot.
Sorry na!
Inaano ba kita, Chupot? Di naman kita inaano, Chupot. Inahabol talaga ako. Gigil na tigil talaga kay patayin ako, uy.
Huwag kayo iiyak.
Naglalag pa. Naglalag kasi yung pag-charge natin noon. Ako ko, mama. Mama!
Ang lakas ng tama mo. Tama ka na.
And everything you care to say, and it all. Ay, tatakas ka pa? Tatakas ka? Tatakas ka?
Ang lakas oh. Oh my God.
Putang ina nyo, ha?
Wow naman!
Pa, ito pa, oh. Oh, putang ina nito, oh. Babanatan ko to, eh.
Hindi, wow.
Eh na, gumaganti na yung supka natin, birada.
Talaga, Charmin?
Kala niyo siguro mananalo kayo sa akin, ha? Kahit binugbog niyo ako ng binugbog, makakaganti din ako sa inyo, oy. Ah, kayo lang marunong ang bumirada? Ako din, marunong din ako bumirada, oy. Mga ulol kayo, oy.
Ano paki ko?
Ako din. Ala. Putang ina, ba't dalawa yung kan ko? Ikaw, ah. Ikaw, ah.
Lakas mo!
Ano, kaya mo ako? Oh, kita mo yung item ko. Kakaiba na item ko. Kakaiba na item ko, oh.
Bobo ka ba?
Kakaiba na item ko, eh, no? Halo-halo na item ko, eh.
Bobo ka kasi.
Kaya, takin nyo, takin nyo. Babanatan ko yan sila from the left to the right, eh. Bugbugin ko pa yan, eh. Nanggigigil na itlog ko.
Psst, huy, bad yun ha.
Nanggigigil na itlog ko, ayun, oh. Ikaw, saan ka pupunta? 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 Saan ka pupunta?
Ano? Palag! Ano?
Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Saan ka pupuntang siraulo ka?
Huwag ka nang magalit. Oh, wow.
Supot kang di naliligo. Ah.
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Iyo, di po, gago, doon niya pa talaga pinunta. Sige, pulbusin nyo yan! Tapusin nyo na! GG nyo na!
Ulol!
Wow naman!
Yeah, boy! Yes! Yes! Yes!
Magaling kang kupal ka!
Lakas natin, no? Lakas ng kan natin, ah. Oh, kita mo yan? Buhat na buhat tayo. <laughs> Buhat na buhat yung itlog natin, pre. <laughs> Buhat na buhat yung itlog natin.